Pati na po yun.
<laughs> Nakatawid na tayo sa ano, tulay. Sobrang babaw, oh. Nandun na si tatay sa dulo. Ay, puso, saging.
Ang dami nakuha dito.
Kami ko, rabong.
Eh, pero maliit lang. Ay, kahit
Hindi ko.
Ito yung bukid ni tatay, oh.
Tayo ata, bawang tagbatang.
Laki ng saging, oh. Haba ng buwig niya. May bunga na tayo mga ano mo, oh.
Eh, maraming bunga, oh. Gano'n.
Ang laki.
Mawit na Ah.
Awa, aba, awa.
<laughs>